Harvest tayo ng bulaklak ng kalabasa mga master. Yan. Yan yung kalabasahan natin, kasalukuyang namumunga. Ito, may kinuha akong mga sanga mga master. Ayan o, mga sanga ng kalabasa. Ngayon, turo ko sa inyo kung ano yung mga sanga lang na pwedeng kunin. Kasi hindi lahat ng sanga kinukuha. Ito, may bunga na nakikita nyo. Tapos may sanga. Ayan. May mga sanga na nakatapat sa bunga. Pwede nyong kunin yan. Kasi hindi naman yan siya lalago. Mas bibigyan ng puno ng kalabasa yung bunga ng mas maraming sustansya para lumaki yung sanga. Halos wala yan. Ito kagaya nito, may mahaba na. Ito. Ayan, ito may sanga siya dito. Tanggalin na lang natin. So, ito. Yung mga sanga na ganito, pwede niyo yan kunin. Pasilip ko sa inyo yung kalabasa ko mga master. Ayan o. Ito yung mga bunga niyan tabi-tabi. Andun sa kabila. Ayan. Hindi lang mapansin kasi nga makapal yung dahon. Marami pang mga bagong lumalabas dyan. Hindi na ako nag-ano dito, hindi na ako nagmamanual pollinate. Kasi ito, nakikita nyo to. Yan, maraming bubuyog yan sa mga bulaklak. Ang tamang gawin nyo dyan, huwag kayong mag-spray ng insecticide ng umaga para hindi mabulabog yung mga yan. Sa ganitong kalabasa, sapat na yung isang beses sa isang linggo ka mag-spray ng insecticide. Hindi naman yan ano, hindi naman sakitin talaga yung kalabasa kagaya ng ibang tanim. Yun lang yung mabibigay ko sa inyo na kaalaman mga master sa kalabasa.